Nikuha na jud ko welding diri kay sugdan na jud ko welding katong gipangkating nako nga kabilya kaniha. Kay kinahanglan man jud ako ni dali kay para masugdan na jud ako ni og pile. Kinahanglan man jud humnon ako ni karong adlaw kay para masugdan na pud nako tog hakot ng mga hollow block.
Ay, salamat.
Ay di man jud pud nako madali tog hakot ang hollow block diri kay daw amo sa karsada.
Wise, joke lang, sinabaw.
Maunahon jud ako ang pag-welding kay para madali jud diretso gid akong trabaho diri ah. Kay sige man jud ulan-ulan diri, maglisod jud ko hakot sa hollow block kay danlog man jud kaayo. Welding lang jud akong giunang trabaho diri ah kay sige man jud ulan.
Ay, salamat. Wise, joke lang, sinabaw.
Isaksak na jud ako ning mga wires welding diri kay para masugdan na jud ako ning trabaho. Karon na jud ko kabalik trabaho diri sa balay kay nabisi lagi ta gamay. Check lagi nako ng welding diri ah, okay pa ba jud ni? Kay dugay-dugay man jud mo katrabaho, basin naguba na ni. Kay dako naman jud ni siya kay katabang ning welding machine diri sa balay. Basin napula na ni siya mong di ni siya ganahan mapagamit sa koa.
Ay, salamat. Wise, joke lang, sinabaw.
Kung wala lang gyud magana ning welding kay wala mo kay ang ground. Ikuha na gyud ako kay ang ground diri kay para mosiga na ning welding ah. Wala ko nang ground kay di man jud na masiga og isag magbuntag pag duslit diri ah.
Ay, salamat.
Kinahanglan man jud na ground ug handle ang isaksak nimo diri ah sa welding machine. Kinahanglan adto gid mo isaksak ang ground ani sa negative sign. Pero man jud unta magbaylo na negative positive pero hinay lang gid siya mosiga.
Ay, salamat. Wise, joke lang, sinabaw.